Kathryn Bernardo Sports, bagong kulay ng buhok. Delicious orange na buhok para sa twenty twenty-four. Si Kathryn Bernardo, isang Filipina actress, ay pumukaw sa social media matapos ipakita ang kanyang bagong hairstyle ngayong taon sa kanyang Instagram page. Ngayong Biyernes, January five, pumunta ang twenty-seven years old actress sa photo sharing app para mag-upload ng bagong selfie na kinuha niya kamakailan kasama ang kanyang adorable na pamangkin. Sa larawan, parehong nag-post para sa kamera sina Kathryn at ang kanyang pamangkin na si Lexin Alcantara, habang nagsusuot sila ng ilang bagong hairdos at kulay ng buhok ngayong taon. Nagulat ang mga netizens na makita ang tinanggal ni Kathryn ang kanyang matingkad at orange na buhok habang nagpasya siyang pumili ng mas lighter na kulay brown na buhok para sa taong ito. Back to brown hair, isinulat ni Kathryn sa caption ng kanyang viral online post. Samantala, sa isang masayang pagdiriwang ng bagong taon, pinili ng actress na si Kathryn Bernardo ang isang family getaway sa Thailand na nagpaalam sa nakaraang taon na may kagalakan at sigasig. Pinili ng actress na markahan ang okasyon kasama ang kanyang mahal sa buhay sa masiglang lungsod ng Bangkok. Ang ina ni Kathryn na si Min Bernardo ay nagpunta rin sa kanyang Instagram upang ibahagi ang mga sulyap sa kanilang mga festive moments. Nakuha ang esensya ng kanyang selebrasyon. Nagpost si Min ng mga clip na nagpapakita ng pamilya Bernardo na ninanamnam ang masasarap na pagkain at humihigop ng mga magagarang inumin sa isang resto bar sa gitna ng Bangkok. Ang highlight ng selebrasyon ay isang video na nakuna ng pamilya Bernardo sa sobrang saya habang nanonood sila ng isang nakakamanghang fireworks display. Sabay-sabay na sumasayaw at nagpapalakpakan. Niyakap ng pamilya masayang kapaligiran na lumikha ng pangmatagalang alaala upang simulan ang bagong taon. Gaya ng nakikita sa mga nakabahaging clip, si Kathryn Bernardo ay lumilitaw na lubusang nag-enjoy sa kanyang buhay. Nagpapakita ng isang maningning na espiritu at sumusulong mula sa kanyang malawak na pinag-uusapang breakup sa longtime boyfriend na si Daniel Padilla, na nagtapos sa kanilang eleven years na relasyon. Ang pagdiriwang ng bagong taon sa Thailand ay minarkahan ng isang bagong kabanata para kay Kathryn, na napapaligiran ng init ng pamilya at ang pangako ng mga bagong simula.
At nakakuha rin ng one million likes ang bagong Instagram post ni Kathryn Bernardo tungkol sa kanyang recent trip. Binahagi rin ni Kathryn Bernardo ang ilang mga larawan mula sa kanyang pinakabagong paglalakbay. Mabilis na naging viral ang post na umani ng tumataginting na one million likes sa sikat na social media platform. Sa serye ng mga larawang ibinahagi ni Kathryn, tinutukan ng pansin ang masasarap na tom yum dishes na naging highlights ng kanyang mga paglalakbay. Ipinapakita nito na nasiyahan ng actress sa iba't ibang bowl ng iconic Thai soup. Sa mga nakaraang ulat, ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang sunod-sunod na larawan sa kanyang Instagram feed. Tampok sa nasabing pictures kung paano siya nagdiwang ng Pasko kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Hindi nagtagal ay nag-viral ang kanyang post dahil nakatanggap na ito ng mahigit three hundred thousand likes sa nasabing social media platform. Sa lahat ng mga larawan, mukhang masaya ang actress at nag-e-enjoy sa kanyang quality time kasama ang kanyang pamilya.